Kanina, nanalo ang team ni na Ma'am Charo Santos at kasama po ni Miss Charo si Dong. So, kami po ay si Tindeng Dong. <laughs> Ang target nila ay makapag-uwi ng total cash prize of... Ma'am Charo, may twenty thousand din pong mapapanalunan at may bibigay sa chosen charity of yours. Ano pong napili niyo?
Wow. Bantay Bata Foundation.
Bantay Bata Foundation, may twenty thousand po kayo mula sa winning team. At sa ngayon, si Kuya Joel ay nasa waiting area. So it's time for fast money. Are you ready?
I'm ready.
Good luck, Betty.
All right.
Give me twenty seconds on the clock, please. Let's go. Ilang seconds mo kayang ipasok ang iyong kamay sa bibig ng nakangangang buwaya? Go.
One.
Kulay ng polo na paborito ng mga lalaki.
Blue.
Pag kulang sa budget ang pamilya, sa anong bagay sila nagtitipid?
Um, biyahe.
Movie genre na favorite ng kabataan.
Cape drama.
National holiday na walang bigayan ng regalo.
Labor Day.
Alright, tignan natin kung ilang points ang nakuha nyo. Ang first question, ilang seconds mo kayang ipasok ang iyong kamay sa bibig ng nakangangang buhaya?
One second.
One second lang. Masabi lang, hihilahin mo agad.
Tapang ko. <laughs>
Grabe yun. Ang sabi ng survey sa one second ay, wow, nice one. Kulay ng polo na paborito ng mga lalaki. Ang sabi niya, blue. Ang sabi ng survey, wow, very strong start.
Yes.
Pag kulang sa budget ang pamilya, sa anong bagay sila magtitipid? So sa, sa biyahe, sa travel.
Yeah.
Ang sabi ng survey ay, meron. Kasi ang biyahe hindi naman siya essential. Hindi siya essential.
Essential.
Movie genre na paborito ng mga kabataan, K-drama. Ang sabi ng survey, wow!
Yeah.
Very good.
Okay. <laughs>
<laughs> National holiday na walang bigayan ng regalo, Labor Day. Ang sabi ng survey, nice one. one hundred fifteen.
Okay.
Very good start na.
Okay. Thank you.
Very, very good start. Very good start.
Thank you. Thank you.
Balik po muna tayo dito. And let's welcome back Kuya Joel. Kuya Joel, eto na pa, eto na. Confident kayo bang ipapanalo nyo ito, Kuya Joel?
Oo naman.
Yeah, that's a spirit. Ako ay uh, confident din dahil uh, si Ma'am Charo ay nakakuha ng one hundred fifteen points.
Wow!
Ibig sabihin, eighty-five points para makuha nyo ang two hundred thousand pesos tonight.
eighty-five.
So eto na, at this point, makikita na po ng lahat ng nanonood ang sagot ni Miss Charo.
Fresh.
Just give me twenty-five seconds on the clock. Let's do it. Ang unang tanong, ilang seconds mo kayang ipasok ang iyong kamay sa bibig ng nakangangang buhaya? Go.
Five.
Kulay ng polo na paborito ng mga lalaki.
Blue. Green.
Pag kulang sa budget ang pamilya, sa anong bagay sila magtitipid?
Sa gamot.
Movie genre na paborito ng mga kabataan.
Rom-com.
National holiday na walang bigayan ng regalo.
Labor Day. Um, isa pa. Pass.
Let's go, Kuya Joel. We need eighty-five points. Unahin natin ito. Yung um, hindi natin napalitan yung sagot dito eh, pero okay lang. National holiday na walang bigayan ng regalo, hindi tayo umabot. Pero kung gusto nyo palitan sana, ano gusto nyo sabihin?
National Heroes.
National Heroes Day. Ang top answer dito ay undas.
Ah!
Da, nga, November.
Undas, yan. Movie genre na paborito ng kabataan, ang sabi mo ay rom-com. Ang sabi ng survey, top answer. Pag kulang sa budget, ang pamilya ay magtitipid sa gamot. Ang sabi ng survey, uy, wala. Mahalaga. Ang top answer, pagkain. Pagkain.
Pagkain. Bakit pagkain?
Pagkain. Kulay ng polo na paborito ng mga lalaki, sabi mo ay green, ang sabi ng survey. Boom. Ang top answer ay white. White ang top answer. Ilang seconds mo kayang ipasok ang iyong kamay sa bibig ng nakangangang buhaya? Five seconds. Ang tagal din nun, ha? <laughs> Ang sabi ng survey sa five seconds ay, ang top answer, one second. That's a top answer. Congratulations, Team Benny. You still won one hundred thousand pesos. Team Betty at Team Ryan, imbitahin natin ulit. Sa Wednesday na, ipalalabas na ang pelikulang Only We Know.
Yes. Only we know.
At sana manood po tayong lahat sa sinehan. Kaya Pilipinas, maraming maraming salamat. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.